Ito ho ngayon si Secretary Hans Leo Cacdac sa ating po napaka-importanteng panayam. Good morning po, Secretary.
Yes, magandang umaga, Sir Ted, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Good morning po.
Magandang umaga po, Secretary. Hihingi lang po kami ng update.
Good morning.
Good morning po. Thank you for being on the show. Hingi lang po kami ng update dito po sa dalawang domestic helper na na-detain daw po dyan sa southeastern port city ng Busan dahil hindi po, sa Korea po ito, sa South Korea, dahil hindi daw po nakauwi agad doon sa kanilang totoong mga employers. Ano po talaga ang balita dito?
We're currently assisting them. Ang situation kasi ay sila ay bahagi ng caregiver pilot program together with the government of South Korea. So nung August sila nakarating doon at nagkaroon ng training. Sana ay they will be there, ano, for 5 to 6 months, no, for the duration of their caregiving contract. However, sila ay nawala, no? Sila ay did not return to work at for all intents and purposes might have violated Korean immigration law. Kaya hinanap sila for a while at nakita sila sa Busan no October 4 and now facing investigation. We are assisting them, no? We are assisting them para hindi sila ma-penalize o di kaya hindi maging mapaniilan treatment sa kanila. And rest assured, no, we have a legal assistance team working on their welfare also and their legal defense.
So hanggang ngayon, nakadetain po itong dalawang ito. Nakausap na po ba ng DMW yung dalawang Pinay para lang klaruhin kung ano exactly ang dahilan bakit po umalis doon sa kanilang mga employer? Kasi may mga balitang lumalabas na rumakit doon po sa Busan. Ganun po ba yung nangyari?
Well, hindi natin alam pa yung detalye, so let's await the investigation. We are reaching out to the two, no? Of course, kilala namin sila kasi bahagi kami sa recruitment process nila eh.
Opo.
But hindi ko pa sigurado at this stage if our team has actually spoken to them. But rest assured, we have our legal team there at naka-assist sa kanila doon sa investigation. Chances are nakadaupalad na rin sila. But we are definitely assisting them and will provide all the assistance that is necessary for them. Pero yun nga kasi ang nangyari, nawala sila, they were out of contact, out of reach, at mukhang planong magtrabaho ng walang nalingid sa kaalaman natin ng Philippine and Korean government. So talagang may violation of immigration laws ang pagtanaw sa kanila, kaya Korean immigration law, kaya we are assisting them.
Okay.
Yun yung investigation ngayon.
Opo. Sige sir, so balikan ko lang siya para mas maintindihan po natin to. So meron pong 6-month program, ito pong ating ang DMW in coordination po sa South Korean government para po doon sa pagpapadala ng domestic helpers ho ba o caregiver?
Yes. Yes.
Caregivers sila.
Ah, caregiver. Okay. And opo.
Caregivers. Mag-aalaga ng bata.
Opo.
Mag-aalaga ng
Sige po. So 100 po sila ito ng mga Pilipina o Pilipino?
Yes. 100 silang umalis noong August 2024. At they went through a training. It was a 3-week training upon arrival on child care, child safety, home management, mga ganyan. And then may language training din. And then they started to be deployed around September to their respective households. Kasi nga, may mga bata, no? And then may mga, and then meron silang, they don't, hindi sila live in eh. Meron silang mid-rise apartment building kung saan parang dormitoryo ba nila. Doon sila nananatili and then they will go back to their respective households during the day.
Opo. Kumbaga mga yaya ito, ano ho, Secretary?
Yes, essentially. But gusto nating tignan na mas higit pa sa pagiging domestic worker kasi ang child care is a certain skill yan eh.
Opo.
Maaring sa atin may level of informality, pero sa ibang bansa, sa isang bansa na katulad ng Korea, ay skill yan, skill set po yan, pangangalaga ng bata. Kasi nga may mga attendant specialization at saka risks involved, di ba?
Opo. Opo. So sige sir, so ito hong programang ito, sa pangyayaring ito, makaapekto ho ba ito sa, kasi hindi ho ba parang pilot run lang ito, pilot test ito, para mas, opo, so para masubukan po yung galing ng ating pong mga domestic, ng ating mga caregivers.
Pilot run. Yes.
Ano, may effect ba ito ngayon sa inyo pong programa?
Wala naman, wala naman. Both sides are treating this as two isolated cases out of 100, no? Kasama talaga ito, kaya pilot run ang tawag kasi expected na may lumabas na mga hamon, difficulties. But rest assured, we meron na mga ilang possible amendments or reforms na hinahain. Halimbawa, <clears throat> pagpapaigting ng monitoring ng mga, although may monitoring system naman, pagpapaigting lang ng monitoring. Pero para sa akin, mas mahalaga yung mga key amendments na nakaabang. Halimbawa, once a month lang yung sweldo, gagawin ng twice a month. Kumbaga hahatiin yung sweldo para may kinsenas, ika nga kumbaga sa atin, ano, hindi lang once a month ang pagtanggap ng sweldo.
Oo.
May designated break areas ang mga workers, at saka yung requirement to report home, report kapag naumuwi sila ng alas 10 ng gabi. So mga ganong klase ng reform. But rest assured, both sides are still on board in terms of addressing the issues and concerns and perhaps pursuing the project. Kasi kahit paano makakatulong ito sa both sides, no? Of course, empleyo sa mga OFWs natin, but also pag-develop ng ating tinatawag na carer care economy.
Opo.
Kakatalaga lang ng Philippine Caregivers Act natin na kung saan kailangan mag-develop ng care economy dito sa bansa natin at para mag-develop rin ng world-class caregivers sa bansa natin.
Mm. Hmm. Opo. Opo, opo. Sir, ano ho ang potential nito sa hiring po ng ating mga caregivers for this purpose at mga magkano pong sweldo kada buwan?
Oo, mataas ang potential, Sir Ted, kasi ang gusto namin mangyari, hindi lamang sa level ng domestic workers ang turing ng isang worker kung siya'y nangangalaga ng bata, matanda o may sakit. Kasi skill set talaga yan, yung pangangalaga.
Mm.
So kumbaga, tayo mga Pilipino, kilala tayo bilang mapag-aruga. Pero gusto nating italaga yan bilang specific professionalized or technical skill set na kung saan mas mataas ang sahod, mas mataas ang pagkakaroon ng standards in terms of working standards sa sweldo.
Mm.
Kaya inaasahan natin na magkakaroon ng magandang pagkilala sa skill set natin bilang mapag-aruga at hindi lang informality.
Mm. Hmm. Mm.
Higit kumulang dito sa Korea, mga lagpas 5,000 kada 50,000 kada buwan pesos ang sweldo.
Hmm.
Kaya nakikita natin yung job opportunities dito.
Hmm.
Pero yun nga, paalala lang sa kababayan natin na kailangan dumaan po sa DMW ang pagpoproseso at hindi po pumatol sa illegal recruiter.
Opo, opo. Okay, sige po. Sir, sa akin lang pong follow-up doon sa Lebanon. Kamusta po, sir? Meron na ho bang update sa inyo pong pag-charter po ng eroplano para dito po sa mga Pilipinong gusto hong umuwi at ano hong ating pinakahuling bilang po ng kumpirmado pong uuwi?
Oo, nakahanay na ang pag-uwi ng higit kumulang 200. May mga 460 na tayong napauwi since pinag-utos ng ating Pangulo mula pa noong October last year. Ang agaran at ligtas at libreng pag-uwi ng ating mga kababayan doon. At may mga another set of 200 within this month of October. So tuloy-tuloy lang ang ating pagpapauwi at whole of government approach sa kanilang pag-uwi.
May flight na ho ba ngayon sa Beirut?
Ano ho?
May flight na ho ba, Secretary, sa Beirut ngayon?
Yes. Nagsisimula na muli yung mga flights out of Beirut. That's right.
Okay, sige po. Pero ano ho ito? Chartered flight ho ba ito o they will take the commercial plane available?
Sa ngayon, we are still availing of the commercial flights kasi bukas pa naman.
Okay, sige po. Salamat sa panahon po, Secretary.
Okay.
Kami po ay makikipag-ugnayan ulit.
Sige. Salamat.
Thank you po. Thank you.
Okay. Salamat, salamat. Okay.
Salamat na marami.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.